Isa lang dapat.
Hindi, dapat magbaon.
Boodle fights, mga kasipag, boodle fights. Budol, budol. Boodle fights. Ayan na. Tapos na yung paligsahan. Ayun na nga, mga kasipag, tinapos muna nila yung palaro dito, yung paligsahan. Yan, para tuloy-tuloy bago kami kumain. Yan, boodle fights na to, mga kasipag. Tara, kain tayo, mga kasipag. Lord! Kain tayo, mga kasipag.
Sa pihak di, ma'am, sadya natin sila yung ano.
Namit to, may baboy.
Wow, sadya sila, oh.
Taway kita ti baboy ba?
Ayan, matingnan ko nga dito sa kabila, mga kasipag. Parang hindi yata parehas yung kasahan, ah. Ayun nga. <laughs> Pero okay lang yun, ah. Pero balik tayo doon. Okay lang yung pansit, basta importante makakain tayo.
Kuwan lang players na tagaan ta mga players, kaluoy.
Ay, salang kaya. Salang. Kay mga ano pa
Pagkuha kamo di nga dano, i-priority ta mga players.
Birds.
Para kamo tilaan. How na to?
Busog na ko, ma'am. Nagkaon ko talaga.
Ayan na, mga kasipag, kumuha na rin tayo doon ng ano, no, pangtulak. Ayan, dito na tayo. Tara, tuloy na tayo sa pagkain, mga kasipag. Kasi pagkatapos nito, awarding na, mga kasipag.
Ari ako niya si sino, si Saria.
Ay, ikaw na, nong.
Ikaw lang. Like, salamat, ikaw lang. Ito, huya ko. Isa lang dapat.
Hindi, dapat magbaon ka. No?
Atubang, Razoy, atubang!
Kailangan kasi dason tuig kaluy-an, matako-tako na na aton, ano, aton honorarium, kay amo lang nagyatag sa syudad, dason kaluy-an. Ginakita na to ni Cong ang, ano, ang potential sa kaluy-an nga dason tuig.
Ayan, mga kasipag, yung winner natin sa pagkuha sa kayog, yung paramihan. Yan. Kasama natin yung nakadilaw, yung pinsan ko. Mga pinsan ko naman lahat yan, mga kasipag. Yun, bale yung nauna na nakasando, mga kasipag, yun ang pinakamarami na nakuha na shell. Ayan, pangalawa yung kasama natin sa vlog na pinsan ko rin, yung nakadilaw. Third yung ano, isang pinsan ko. Mga bihasa na kasi yan, mga kasipag, magkayog. Ayun na, mga kasipag, no? Ayan, tinatawag na kami. Yan, napasama ako dito sa consolation prize, mga kasipag. Ayan, marami-rami kami kanina nagsisid sa ilog, mga kasipag. Hindi kasayang, hindi lang nga natin nakuha na, no? Kasi wala pa tayo gamit talaga na, no? Eh, tsaka napasali tayo dito. Contestant din tayo, mga kasipag. Ayan. Tapos na yung ano, mga kasipag, Yung awarding sa paramihan ng pagkuha sa shell sa ilog. Ayan, panoorin nyo sa isang video natin, mga kasipag. Yan, nandun na yung mga huli namin, mga kasipag. Saka pagtimbang kung sino ang pinakamarami sa amin na huli. Yun, bale ito yung sunod na awarding, mga kasipag. Sa ano naman to, mga kasipag, sa pabilisan sa paglangoy, no? Ayan, yung bale second dito yung pinsan ko rin to, mga kasipag, yung nakapula. Ayan, second prize yung sa kanila, no? Ayan, mga kasipag. Ayan, maraming salamat talaga sa panonood nyo sa ating adventure dito sa paligsahan namin sa ano, pagsali namin sa paligsahan dito sa ilog. Hanggang sa sunod, mga kasipag, mag-ingat po tayong lahat.